Ito po ang una ko pong tanong. Sang-ayon po sa inyo, ito po tungkol sa Santo Papa. Ano po ba ang tunay na ebidensya na ang Santo Papa ang halimaw ng sanlibutan? Yung pong konkretong ebidensya. Ang ikalawa po, ang Diyos po ba ng mga Muslim na dakilang Allah, ang Diyos ng Chinese na butihing Buddha, at ang Diyos na Panginoong Hesukristo ay iisa? Ang ikatlo po, ang tao po ba na namatay sa kanyang edad dito sa lupa ay ganun din po ba ang edad niya pagdating sa langit? Yun lang po, Brad Eli.
Kinalulungkot ko, kapatid na Felizardo, wala po tayong oras para masagot lahat ng tanong nyo, no? Kasi po, may overtime na nga po tayong 19 minutes na ngayon eh. Meron pa po tayong ibang programa na ipinalalabas sa internet saka sa satellite. Masisira po yung programming. Kaya, kapatid, pasensya ka na, hindi ko po masasagot lahat. Ang sasagutin ko na lang yung pinakamaigsi. Ang Diyos ba ng Muslim pareho <clears throat> ng mga Budista at saka ng Panginoong Jesus? Hindi po pareho. Ayon po sa sura ng Quran ng mga Muslim, yung Diyos na kinikilala ng Muslim, hindi nanganganak at hindi ipinanganganak. Basahin po natin ang Sura 112, 1 and 4, kapatid na Daniel.
Say, He is God, the one and only, God the eternal absolute. He begetteth not, nor is He begotten, and there is none like unto Him.
Yung number 3 po, yun ang pagkakaiba. Kasi sabi ng Quran, He begetteth not, nor is He begotten. Ang Diyos daw, hindi nanganganak, kaya wala silang pinaniniwalaang anak ng Diyos eh. Eh sa Biblia po, yung Diyos ng Biblia, nanganak po yun eh. Meron siyang bugtong ng anak na siya mismo ang nanganak. 2:7 ng awit.
Aking sasaysayin ang tungkol sa pasya. Sinabi ng Panginoon sa akin, ikaw ay aking anak. Sa araw na ito ay ipinanganak kita.
Meron pong ipinanganak ang Diyos nung wala pang mundo, wala pang kahit anong bagay, ipinanganak niya na yung kanyang anak. Basahin natin ang Hebreo 1:5 hanggang 6.
Sapagkat kanino nga sa mga anghel sinabi niya kailanman, ikaw ay aking anak, ikaw ay aking ipinanganak ngayon. At muli, ako'y magiging kanyang ama at siya'y magiging aking anak.
Ang Diyos po ang nagsasabi, ikaw ay aking anak, ipinanganak kita ngayon. At muli, ako'y magiging kanyang ama, siya ay magiging aking anak. Deklarasyon po ng ama yan. Bakit siya ang nanganak kay Kristo? Basahin natin ang Juan 1:18.
Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya.
Sa umpisa, yung anak nasa sinapupunan ng ama yon. Yung nasa sinapupunan niya na bugtong na anak, ipinanganak niya. Kaya tawag kay Kristo, bugtong na anak. Anak ng Diyos Ama. Yung ipinanganak ni Maria, hindi yun si Kristo. Yun yung katawan tao kung saan sumakay yung ipinanganak naman ng Ama na Espiritu. Yung ipinanganak ni Maria, tao, anak, ano yung katawang tao yon. Doon sa katawang tao na yon, doon lumakip yung ipinanganak naman ng Ama na ang tawag ay bugtong na anak ng Diyos. So ang Diyos nanganganak. Sa Muslim, yung Diyos ng Muslim, He begetteth not nor is He begotten. Yun ang nasa Quran. Kaya ang sagot ko po, magkaiba ang Diyos ng Muslim at ang Diyos ng Kristyanismo. Ngayon, eh yung Diyos naman ng mga Budista, <clears throat> yung ban Diyos nila, siya rin. Ang Diyos na totoo. Hindi. Kasi ang kanilang dinidiyos si Buddha. Eh hindi naman Diyos yun, tao yun eh. Namatay nga yun sa katakawan eh. Huwag kayo magagalit sa akin. Basahin natin ang Encyclopedia Britannica na issue noong 2005. Ito po, hindi naman tinututulan ito ng mga Budista eh.
The Buddha died after eating poisonous mushrooms served him by accident and escaped the cycle of rebirth. His body was cremated and stupas were built over his relics.
<clears throat> Yan po ang ulat ng Encyclopedia Britannica. Ang Buddha eka namatay dahil nakakain ng nakakalasong kabuti. Sabi ko nung bata ako, takaw naman ito. Bakit pati nakakalasong kabuti kinakain? Eh nung makita ko ngayon yung estatwa ng Buddha, aba talaga pala akong matakaw. Ang laki ng tiyan eh. Ang laki ng tiyan. Eh yan ang Diyos nila. Yan ang kanilang dinidiyos. Sinasamba nila, nananalangin sila dyan. Eh hindi ganyan ang Diyos ng Kristiyano. Ang Diyos ng Kristiyano hindi namamatay. 6:15 ng unang Timoteo.
Na sa kaniyang kapanahunan ay ipahahayag siya na mapalad at tanging makapangyarihan, hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, na siya lamang ang walang kamatayan, na nananahan sa liwanag na di malapitan, na di nakita ng sino mang tao o makikita man. Sumakanya nawa ang kapurihan at paghaharing walang hanggan, siya nawa.
Ayon, siya lamang ang walang kamatayan. Yung Diyos na totoo, walang kamatayan yun, kapatid.
Yun yung ama ni Kristo. Siya yung ama ng Panginoon Kristo. Kaya, hindi siya si Buddha. Namatay si Buddha eh. Namatay din si Shinto. <clears throat> Namatay din ang mga Diyos ng iba-ibang iglesia. Namatay din si Bahá'u'lláh. No? Kaya hindi po magkakaiba yan. O hindi po magkakapareho yan. Magkakaiba yan. At yan ay sinusuhayan ng salita ng mga apostol. 4:8 ng Galacia.
Gayunman ng panahong yaon, sa hindi ninyo pagkakilala sa Diyos, kayo'y nasa pagkaalipin ng sa katutubo ay hindi mga Diyos.
Ayon, kung hindi nyo pakilala ang Diyos, sabi ni Pablo sa mga Kristiyano sa Galacia, kayo'y nasa pagkaalipin ng sa katutubo ay hindi mga Diyos. Meron pong mga hindi talagang Diyos, pero dinidiyos ng tao. Kaya magkakaiba ang Diyos. Lalabas. Hindi totoo yung sinasabi ng iba, o tayong lahat, iisa lang ang Diyos. Kung iisa lang ang Diyos natin, ba't iba-iba sinusunod mo? Eh pagka susunod tayo lahat sa isang Diyos, bay dapat walang papatay sa atin. Di tayo papatay. Sabi ng Diyos, huwag kang papatay eh. Ibigin mo yung kapwa, pati yung kaaway mo, ibigin mo. Pag nagutom, pakainin mo. Pag nauhaw, painumin mo. Eh, ba't pumapatay ka ng kapwa? Eh, di iba yung Diyos mo. Yung Diyos ko, walang pahintulot na tayo pumatay. Kaya magkakaiba, kapatid. Wala na lang po akong panahon, <clears throat> kapatid na Pelisardo. Overtime na po tayo ng kalahating oras. Nanyayahan ko na lang po kayo sa susunod na Bible exposition. Sana po naunawaan mo yung sagot ko sa tanong mong isa, kapatid na Pelisardo. Sa susunod na lang po yung dalawa pa. Kasi 3 oras pa kailangan dun sa dalawa eh. Biro mo, pag-aaralan natin yung halimaw na ang bilang ay 666. Magbilang na lang ako 1 to 666. Kulang na 10 minutos dun eh. No? Mahaba po yun. Salamat po, kapatid na Pelisardo. Sana pagpalain kayo ng Panginoon.
Salamat, Brad Eli.
At minsan pa po ay nagpapasalamat tayo sa Diyos sa isa pang mabuting pagkakataon na pinagkaloob sa atin upang tayo po ay makapagsagawa nitong ating pong Worldwide Bible Exposition.